Hi guys! Um, itong video na to is para to sa future self ko. Hi Clay! Dear future self, um, three years ago, kasi ginawa ko tong video na to kasi alam kong makakalimutin ka. Ano na ngayon eh, August nine, twenty twenty-three. Pero mapapanood mo to na August seven, twenty twenty-five. Dito tayo ngayon sa boarding house natin noong twenty twenty-three. Naiyak ako. Dear Clay, sa twenty twenty-five, kung napapanood mo to ngayon, sana, sana halfway ka na sa pangarap natin dalawa. Kasi matagal na natin itong pinapangarap pero wala lang tayong time. Hindi tayo makapag-focus sa goals kasi iniisip natin yung family natin, yung sarili natin, yung mga taong nakapaligid sa atin. Iniisip natin lahat. Hindi natin nagagawa yung gusto natin. Three years ago, <laughs> nag-resign ka sa trabaho. Bigla. Yun yung first job mo sa Avesco. And in-upload ko to kasi gusto ko lang talagang makita ng kung ano yung progress mo. Sorry kung umiiyak ako. <laughs> Emotional lang. Ayun. Three years ago, sobrang struggle, sobrang para kang nawawala. Kasi nag-decision ka bigla-bigla. Pero yung totoo, kasi gustong, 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 gusto mo talagang gawin yung gusto mo. Kasi yun nga, marami kang pinapriority. Sa lahat ng dami mong pinapriority, hindi mo na <laughs> alam yung uunahin. So, humingi ka ng sign kay Lord. Sabi mo, Lord, bigyan mo po ako ng sign kung ano po yung dapat kong gawin na ika-e-excel ko. Tapos binigyan ni, binigyan ka ni Lord ng sign. Binigay niya mismo ng day na yun. July four.
So, pinanindigan mo. <laughs> Pero nung nag-render ka na, parang unti-unti mo naisip na, ang daming paano. What if? Ganito, what if? Ganun. Pero sobrang, yung ayaw mo malungkot yung mga tao nakapaligid sa'yo, na aalis ka, kaya lagi ka nakasmile. Pero deep inside, anong gagawin ko pala after ko mag-resign? <laughs> Sobrang struggle. Tas, ayaw mong sabihin yung plano mo sa iba kasi baka mag-fail. Nakakahiya. <laughs> Pero, ako lang pala nag-iisip ng ganun. Sobra mong dinadown yung sarili mo before. Wala kang tiwala sa sarili mo. Pero ang daming nagtitiwala tao sa'yo. Sabi nga nung iba, hindi ka nakakapag-focus. <laughs> Totoo. So ngayon, mag-focus ka. Gawin mo lahat ng gusto mong gawin. Kasi maraming naniniwala sa'yo. May isang tao. Isa siya sa mga taong sumusuporta sa'yo. Silently. Pero siguro, hindi ko siya kaya pang i-reveal kung sino siya. Pero thankful po ako sa kanya. Siguro po i-reveal ko na lang po siya soon. Gusto, ikukwento ko na lang po <laughs> after kong ma-upload to sa twenty twenty-five, yung journey ko. Paano ako napunta dito, paano ako nagkaroon ng ganitong subs. Wala pa akong balak sanang sabihin sa kanya agad-agad. Siguro pag na-file ko na, um, wala na ako sa Avesco, saka ako magte-thank you sa lahat-lahat na binigay niya sa akin, sa lahat ng opportunity, nakitaan niyo po ako ng kung saan ako magaling. Pero tumawag po siya sa akin. Tapos, ang sabi, <laughs> ang sabi po kasi niya, sabi po ni ma'am, ano siya, ano, kailangan mo ng puhunan. <laughs> Hindi ko naman po kailangan ng pera. Actually po, nag-abes, i-reveal ko na lang po siya sa mga susunod ko pong video after ko siya ma-upload. Pero Clay, wag mong wag na wag mo siyang kakalimutan kasi siya yung tumulong sa'yo kung nasaan ka man ngayon, ngayong taon na to. So, yun po. Um, although may hesitation kasi nga anong taon na, tapos lahat ng tao busy, nakakapunta sila sa iba't ibang lugar. So, ta- may point naman si ma'am na yung YouTube is kailangan mo umangat ka, nakaangat-angat ka na, marami ka ng subs din, ayun.
So, may point si ma'am. Pero, kahit ganun yung, um, sinabi niya, binigyan niya pa rin ako ng opportunity. Yun yung sabi niya, ano, kailangan mo ba ng puhunan? <laughs> Ganun. Kasi nga nagwo-worry siya. Wala, wala akong ipon, Clay. Wala kang ipon ngayon. Wala kang ipon, wala kang work. Pero, yun nga, uh, support naman yung family ko na wag muna ako mag-work. <laughs> Kasi nga may gusto akong gawin. Ayoko munang sabihin sa kanila kasi nga baka mag-fail. Pero si Nainay alam na niya yung gagawin ko. So, yun nga. Tul- sana tuloy-tuloy yung journey ko ngayon. Sipagan ko lang. Then, gumawa lang ako ng gumawa ng content. Gumawa ka lang ng gumawa ng content. Huwag kang tamad, tapos mag-focus ka. <laughs> So, focus lang tayo sa goals. Yun. Tapos, and then, mag-manifest ka na kaya mo. Yun. Ti- nagtit-, huwag ka nang magtiwala ng, ah, huwag kang mawalan ng tiwala sa sarili mo. Magtiwala kang kaya mo. Don't, don't expect too much, but at least you try. Oh, <laughs> ayun. Oh, siguro pag napanood mo na to noong twenty twenty-five, masasabi mo, ang pangit-pangit mo. <laughs> Ito yung mukha mo nung nag-struggle ka. <laughs> Yan yung mukha mo na indecisive. Pala decision ka. <laughs> Nag-decision ka pala. Basta-basta. Ayan. Ang dami ko nang sinabi. Ito. Binigyan niya po ako ng camera. It is Sony. Clay, binigyan ka ng camera. Okay. Dito ka nag-start. Although nag-start ka na before, pero ngayon, mag-start ka na maganda. Yan, ang cute. Pero sa ngayon, di mo pa siya nire-reveal kasi nga secret muna. So, kailangan mo munang mag... Pero mag-work ka na, ha? Mag-content ka na agad kasi meron ka na. Ganito. Diba? Pagpasok ko talaga dun, then gusto ko na agad talaga mag-vlog kasi hindi ako makapag-vlog kasi kailangan ko unahin yung work ko. Yung pala, pwede palang pagsabayin yun. Work tapos mag-vlog. Hindi ko lang nagagawa kasi may mga taong nagsasabi na ano, ano, uuwi ka, TikTok agad, ganun. So, eh alam naman nila hindi ako makapag-focus. So, kailangan ko mamili. <laughs> Ayun. Dami mo sinabi, Clay. So, ito, dito ka na mag-i-start. Dito sa camera na to. Ang kwento ng camera na to is secret. <laughs> Reveal ko na lang siya soon. Pero ito, secret lang muna ngayon.
And then, ano pa? Hmm. Merong binigay na mga accessories sila, ma'am, para sa'yo. Binili niya to, pero hindi niya nagamit. Alam ko binibenta niya pag di niya nagagamit. Pero ito, sobrang, sa, ang nag-hesitate din ako kasi sabi ni ma'am, akala ko ibebenta niya sa akin, pero hindi niya binenta. Bali, binigay niya para tulong din sa akin. Tapos, ang daming prob- ang daming problem before ka nag-resign. Pero feeling ko, yung problem na yun, hindi naman siya totally problem na big problem talaga kasi, thank you. Hindi siya totally problem. Parang, siguro, ayaw ka pa nilang umalis. Pero, nag-decide ka nang umalis kasi gusto mo nang gawin yung gusto mo. Yan. Although, nagsasabi ako sa <laughs> Clay, future Clay, sina, um, sinabi ko sa'yo na okay lang di ako mag-start ngayon. Kasi malay mo, hindi pa talaga yung totally time ko. Pero may mga taong naniniwala sa'yo. At yung mga taong hindi mo pa expected na ikaw pala ang susuportahan. Yun, diba? Gawin mo lang yung gusto mo kasi, yun nga, gifted ka naman, matalino ka naman, kaso yun, bobo ka lang minsan. <laughs> Tas ano ka, um, maganda ka naman. <laughs> Char. So, gawin mo lang yung mga bagay na gusto mong gawin, tas maraming taong susuportahan ka. Diba? So, yun. Ngayon, ang plano mo is, um, gumo-, ah, kumuha ng mga valid I D. Kaso, suspended yung mga valid I D nung January pa. Eh, August ngayon, wala ka nakuhang valid I D. Ang kay, ang ma-, ngayon, ang goal mo, makakuha ka ng P S A, saka postal. Ay, postal. Wala din palang postal. Ano, um, um, P S A saka passport. Mm. So, pursigihin mo lang. Kaya mo yan. Dito ka magsisimula. Maraming taong sumusuporta sa'yo. Ngayon pa lang, hindi mo lang sila siguro nahahalata, hindi mo lang siguro nararamdaman, pero maraming marami sila. Mga silent, ano, silent supporter, ganun. Yeah.
Tuloy lang natin to, Clay. Kaya natin to. Kaya natin to. Wag, wag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Mag-focus ka lang. Yun ang keyword. Mag-focus ka lang. Focus sa goals. Then, yun. Pray lang tayo kay Lord. Yun. Ibibigay naman ni Lord eh. Ibibigay niya. Basta, ano, mag-pray ka lang lagi sa Kanya. Tapos ayusin mo yung sarili mo. <laughs> Hindi ka devastated tulad ko ngayon. Yung past Clycly na kilala mo. Kailangan mo magbago. Ngayon. <laughs> Ngayon, yung problema mo na lang yung brace. <laughs> Yun lang. So, keep it up, Clay. Tapos, kaya natin to. Bye, team. Dito ka mag-start. Love you lots. Sa mga nakakapanood po nito, sana hindi po kayo maguluhan. Totoo po talagang ginawa ko to ng ano, August nine, twenty twenty-three. At i-upload ko siya sa August seven, twenty twenty-five. Sana hindi kayo maguluhan. <laughs> Gusto ko lang talagang mapaalala kay Clycly na dumaan ka sa struggle. Kung masaya ka sa mga videos na ginagawa mo, <laughs> ito yung pinakauna. Ito yung pinaka-start. <laughs> Sobrang iyak. Akala ko hindi ako iiyak. <laughs> Sobrang iyak mo. Sobrang, sobrang nawawala ka na. Hindi mo alam saan ka pupunta, ganun. Yun. Basta magplano ka mas mabuti, pag-isipan mo. Kaya mo yun. Everybo-, everything, everybody. <laughs> Everything happens for a reason. <laughs> Char, gas, gas. <laughs> Thank you po. Mamahalin ko po ito tulad ng pagmamahal niyo sa akin. Love you lots! Bye-bye, guys. Kasi maglalaba pa ako. Yeah, bye.